Paano nga ba maimbitahan ni Boss Meta sa performance bonus? Number 1, ito ay original content. Number 2, ito ay may makabuluhang istorya. At number 3, iba't ibang format. Yung post ko na paano nga ba nakapunta ng UK si Egay the Guy, number 1, original content. Inay kwento ni Egay the Guy. Number 2, makabuluhang istorya. Nagbibigay inspirasyon sa mga gustong pumunta dito sa UK. At number 3, iba't ibang format. Napakarami ko ng content about UK. Isa dyan yung paano magluto ng kare-kare sa London. Number 1, original content. Ako yung nagluluto. Number 2, makabuluhang istorya. Kung sinong gustong matuto magluto, manood lang. Number 3, iba't ibang format. May secret ingredient ako base sa French style cooking. Kaya lang sumarap ang kare-kare. Sa mga bagong content creator, magtiyaga lang, mapapansin niya ni Boss Meta. I-like lang ang Egay the Guy Facebook page at ang aking YouTube channel. Salamat!